Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata apat, talata isa hanggang labintatlo. Sa araw na ito ating ipinagdiriwang ang unang linggo ng Kwaresma. At ang mabuting balitang ito ay patungkol sa panunukso ng dyablo sa ating Panginoong Hesukristo doon sa ilang. Matapos siyang mag-ayuno ng apat na pung araw doon ay dumating ang dyablo. At mayroong tatlong panunukso na ginawa ang dyablo. At ang mga panunuksong ito o temptasyon ay mga temptasyon din na nangyayari sa ating lahat. Araw-araw na dumadaan sa ating buhay, nagaganap sa ating kasaysayan. Ang unang tukso ay noong sinabi ng dyablo, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, iutos mong maging tinapay ang batong ito. Ang ibig sabihin, sapagkat ang ating Panginoong Hesukristo ay nagugutom sa hindi pagkain ng apat na pung araw, na para bang sinasabi sa kanya ng dyablo, ikaw ang gumawa ng paraan para punuan mo ang pagkagutom. Ang pagkagutom ay simbolo rin ng kakulangan sa buhay ng tao. At para bang ang panunukso ng dyablo ay bigyang diin kung ano ang kulang sa atin at tayo ang gumawa ng paraan upang punuan iyon. Kahit pa nga gawing tinapay ang bato, ang bato ay isang bagay na walang buhay. Na para bang sinasabi ng dyablo sa ating lahat, na punuan mo ang kulang sa buhay mo ng isang bagay na walang buhay. Ang isang bagay na walang buhay o ang isang solusyon na walang buhay ay hindi kailanman nanggaling sa Diyos, sapagkat ang Diyos lamang ang pinanggagalingan ng buhay. At anumang nais ipangpuno sa anumang kakulangan natin ng Diyos ay nagbibigay ng buhay. Sa madaling salita, ang nais ibigay na solusyon ng dyablo ay isang solusyon na hindi hahantong sa buhay. Kaya nga, ito ay temptasyon o panunukso sa ating lahat, na para bang sa mga bagay na kulang sa atin, kailangan nating mamalimos ng solusyon o ng sagot sa daigdig, sa sanlibutan na hindi naman talaga magbibigay ng kapunuan o magdadala sa atin sa buhay. Kaya sinagot ni Jesucristo ang dyablo, nasusulat ang tao'y hindi lamang sa tinapay na bubuhay. At kung titignan natin sa aklat, na, aklat ng Deuteronomio, sinabi ng Diyos doon na ang buhay ay nanggagaling din sa bawat salitang namumutawi sa bibig niya. Ang ibig sabihin, ang totoong tanging makapagpupuno sa atin ay ang salita ng Diyos, ang buhay na ibinibigay mula sa bibig ng Diyos. Kaya nga napakaganda sa panahong ito ng Kwaresma na tayo ay maging malapit sa Diyos sa pamamagitan ng kasulatan, sa pamamagitan ng paghahanap ng kasagutan hindi sa daigdig na ito, kung hindi sa mga salitang ibinibigay sa atin ng Panginoon. Ang ikalawang tukso ay noong dinala si Jesus ng dyablo sa isang napakataas na lugar at doon ay ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng buong daigdig. At sinabi ng dyablo, ibibigay ko sa iyo ang pamamahala sa lahat ng kahari- kahariang ito at kadakilaan. Ipinagkaloob ito sa akin at maibibigay ko sa kanino mang naisin ko. Kaya't kung ako'y sasambahin mo, magiging sa iyo na ang lahat ng ito. At ito rin ay isang napakalakas na tukso na mula sa dyablo na nangyayari sa ating buhay. Nais niya sa ating ipaisip o ilagay sa ating mga pangarap at panaginip ang isang mataas na lugar. Ang ibig sabihin, tayo ay mangibabaw sa lahat. At doon ay makakamtan natin ang sarap ng paghahari sa daigdig. At kasama sa paghahari sa daigdig ay ang mga material na bagay, ang kaluwalhatian ng daigdig. Kaya nga palaging ipinapaisip ng dyablo sa bawat isa na ang tanging paraan upang tayo ay lumigaya at tawagin na ang buhay natin ay ganap, kailangan nating maging mataas. Kailangan nating pumaroon sa, sa pinakaunang lugar. Ngunit, kailangan nating gawin ang sinasabi raw ng dyablo na sambahin muna siya. At ito ay isang malakas at napakasamang panunukso mula sa bibig ng kaaway ng Diyos. Ang ibig sabihin nito ay kalimutan natin ang pagsamba sa totoong Diyos at sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Sabi sa isang salmo na ang mga Diyos-Diyosan ay kailanman ay hindi makapagbibigay ng kaligayahan at buhay sa mga taong gumawa, gumawa sa kanya o sumasamba sa kanila. Sabi roon, ang mga Diyos-Diyosan ay mayroong mga mata ngunit hindi nakikita, nakakakita. Mayroong mga tainga ngunit hindi nakakarinig.
Ang ibig sabihin ng mga Diyos-Diyosan ay nagkukunwaring buhay, ngunit ang totoo ay isang estatwang patay. Kaya nga nung iniaalay ng dyablo kay Hesukristo ang daigdig, para bang nais niyang ipagbigyang diin na ito ay puno ng buhay. Ngunit malinaw sa kasulatan na ang Diyos-Diyosan ay hindi makapagbibigay ng buhay sapagkat ito ay parang isang estatwang bato na walang buhay. At ito ay kaugnay sa unang tukso. Ang bato na nais gawin ng diablong tinapay ay isang bagay na hindi totoong makabubusog sa tao, hindi totoong makapagbibigay ng kahulugan. Kaya nga muli sa ikalawang tukso ay sumagot si Hesukristo mula sa kasulatan. Sinabi ni Jesus, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lamang ang dapat mong paglingkuran. Na para bang binibigyan diin ng ating Panginoon na ang tanging dapat sambahin ay ang nag-iisang Diyos sapagkat siya ang pinakapangi-, pinakamakapangyarihan sa lahat. Hindi natin dapat sambahin ang mga Diyos-Diyosang iniaalay ng daigdig na totoo, para bang napakaganda sa mata, para bang napakagandang maranasan ng kati-, kaningningan ng sanlibutan. Ngunit lahat sila ay Diyos-Diyosang hindi makapagbibigay ng buhay. Kaya sinabi ng ating Panginoon, uulitin natin, ang Diyos lamang ang dapat nating sambahin. At mayroon pang ikatlong tukso noong dinala ng dyablo sa taluktok ng templo sa Jerusalem si Jesus. At sinabi sa kanya, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, magpatihulog ka. Dahil nasusulat na ang mga anghel ay, ita- ay hindi ka hahayaang masaktan, ikaw ay kanilang iingatan. Subalit sumagot muli si Jesus mula sa kasulatan, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Ang ibig sabihin, kung si Hesukristo ay papanik doon sa taluktok ng templo kung saan napakaraming tao ang naroon na nais sumamba sa Diyos at magpatihulog at makita siya ng mga taong hindi nasaktan o lumutang siya sa hangin o lumipad na para bang may isang kapangya-, may isang, may, may isang malakas na kapangyarihan. Ang ibig sabihin, maari na siyang sambahin ng mga tao at kilalaning Mesiyas. No, para bang sinasabi ng dyablo, palitan mo na ang mangyayaring kasaysayan sa'yo. Palitan mo na ang kalooban ng Diyos sa'yo. Huwag ka nang pumunta sa Golgota at magpapako sa krus para iligtas ang sanlibutan. Sapagkat kapag ikaw ay lumutang sa hangin, mamasdan ka ng napakaraming taong lumilipad. Kikilalanin ka na nilang Mesiyas. Ngunit hindi iyon ang kalooban ng Ama ni Jesus. Ang kalooban ng Ama ni Jesus ay pumasok siya sa krus upang sa pamamagitan ng kamatayan niya sa krus ay kunin niya ang ating mga kasalanan at wasakin ang kamatayang bunga ng kasalanan. At ayun lamang ang tagumpay ng kaligtasan ng Diyos. Kaya nga sa araw na ito, inaanyayahan tayo ng Panginoon na totoong minsan ang dyablo ay dumadating sa ating buhay. At para bang sinasabi sa ating palitan natin ang ating kasaysayan. Palitan natin ang ating asawa, ang ating anak, ang ating magulang. Palitan natin ang ating pagkatao upang totoong tayo ay magkaroon ng kaligayahan sa mundong ito. Ngunit ang panganib ay itakwil ang buhay kasaysayan na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Itakwil ang asawa, anak, pamilya, kung saan tayo inilagay ng Panginoon at sila ang mga taong nasa loob ng kalooban ng Diyos para ating mahalin. Inaanyayahan tayo ng ating Panginoong Hesukristo na huwag magpadaya sa dyablo at piliting palitan ang ating kasaysayan, ang ating buhay. Sapagkat kung ano man ang ating kasaysayan ngayon, doon gumagalaw ang Diyos. At ang kasaysayan na ito ay isang kasaysayan ng kaligtasan para sa atin. Kaya nga sa pagwawakas, umalis ang dyablo sapagkat wala siyang kapangyarihang tuksuhin si Jesus. Hindi niya kayang ilayo si Jesus sa kalooban ng kanyang Ama. At ito rin ay paanyaya sa atin ngayon. Sa panahon ng Kwaresma, tayo ay makipaglaban sa mga panunukso, sa mga temptasyon na ginagawa ng dyablo upang tayo ay hindi mapahiwalay sa ating Diyos na totoong buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.